Sino raw itong gambling lord ang nagregalo ng house and lot sa kanyang jowang showbiz personality? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, mahilig daw sa magagandang babae ang gambling lord na bansagan nating si Boy Siken. Itong si Boy Siken ay mahilig sa mga panabong na manok, kaya naman ang bet niyang chicks yung may tahid na at hindi yung may gatas pa sa labi. Ang nasungkit kasi niyang bebot malapit nang umabot sa takip silim pero may asim pa rin dahil alaga ang katawan, lalo na ang mayayaman nitong dibdib. Mautak din daw itong si girl dahil nung nahulog sa kanyang lungga, este nahulog ang loob sa kanya ni Boy Siken, hiniritan agad ito na bumili ng highball sa Ayala Alabang. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.